Good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong espalto na naman tayo. Ayan na naman si Burase, bumabanat mga idol. At yan na naman si Burase, parang kambing. Namimiss niya na raw dumila mga idol, alam nyo na yon. Umagang umaga pa lang mga idol, talaga tirik na ang init. At kahit puyat pa kagabi, heto na naman kami, bumabanat. Ganyan talaga kasisipag ang mga tao ni Foreman mga idol. At dyan nga ay may nakita si Foreman na nagtitinda ng mga gulay idol. Shoutout nga po pala sa'yo ate, napakasipag mo po. Sobrang namiss daw kasi ni Foreman ng mga gulay idol. Ikaw ba naman ang palaging ulam ay karne, manok at walang kamatayang tilapia. At kaya hindi naman nagdalawang isip si Foreman, talagang dinamihan niya ng binili dyan mga idol. At dyan nga ay tamang pili lang si Foreman. Dami ng gulay na tinda ni ate ay hindi na makapili si Foreman ng maayos. Pero salamat Foreman, kahit papano may natulungan ka.
Kasi kahit papano may kita na dyan si ate, malaki-laki na rin.
Tapos na nga nakabili dyan si Foreman, kaya balik na naman kami sa trabaho mga idol.
At
Sobra namang talagang nakapakasipag ni Burase mga idol, tignan nyo naman. Talaga namang sobrang namimiss ni Burase ang dumila mga idol, tignan nyo naman, dila ng dila. Yan nga pala si Insan Ben at si Insan Angus at si Insan Jobert mga idol, talagang napakasipag nila. Ganyan talaga ang mga tao ni Foreman. At heto naman si Insan Loloy mga idol, talagang spotter rin yan. Tignan nyo naman, talagang pinakitahan tayo ng pangmalupitang senyas mga idol oh. Isa rin yan sa pinakamasipag na tao ni Foreman mga idol. Talagang pinakitaan pa tayo ng killer smile. Yan nga po pala si Insan Denden, operator po siya ng fever mga idol. At yan na naman yung big man namin. Tamang lakad-lakad lang siya. At dyan nga ay naboboring siya. Parang naglalaro raw siya ng computer. Dahil sa sobrang kaboringan, ay nakimarites na lang siya sa kanyang kapatid mga idol. Kita nyo naman oh, ano kayang pinag-uusapan nila? Siguro yung sahod nila. Yan naman si Insan Angus at si Katuro Vlog mga idol. At dyan nga ay tamang tusok-tusok lang ako mga idol. Okay naman siya kaya hindi na ako nagbago. Hindi tulad ng jowa mo ay nagbago na. At yan naman si Insan T J, talagang malupitang spotter rin yan mga idol. Talagang tinitignan niya mabuti ang kanyang pinapakarga mga idol para walang matapon at wala rin siyang papalahin pag may natapon. Kita nyo yan mga idol, sobrang init nga pala yan. Pag yan hawakan mo, talaga mapapaso ka. At ayun nga pala si Kuya Omer mga idol, may niluluto siya. Nilapitan ko siya mga idol, sabi niya hindi pa luto, hindi pa raw pwede. At tinignan ko nga mga idol, talagang hindi pa pwede, talagang napakatigas. Masarap kaya yung luto ni Kuya Omer mga idol. Yan nga pala yung nilalatagan namin mga idol, konti na lang yan at malapit na rin kami umuwi. At sabi ni Kuya Omer, malapit na raw ang bembang mga idol. At habang nagtatrabaho kami ay may nanonood na bata mga idol. Shoutout nga pala sa'yo, mag-aral ka lang mabuti para hindi ka matulad sa amin, ganito ang trabaho idol. At balik na naman tayo sa trabaho mga idol. Ayan na naman si Burase, napasayaw na naman ng sayaw ni Elias mga idol. Talagang joker ka talaga Burase, mukha pa lang talagang matatawa ka na. At dyan nga ay dumila na naman, talagang mahilig ka talaga sa dila. At ayan na naman si Kuya Omer, talagang dali-dali niya tinignan ang kanyang niluluto. At ayan na naman si Insan T J, talagang pinakitahan na naman tayo ng pangmalupitang senyas. Talagang sinisigurado niya ang kanyang pinapakarga para walang matapon. Ganyan kasipag ang spotter. Ayan si Kuya Omer mga idol, talagang binabantayan niya mabuti ang niluluto niya Siguraduhin mong masarap yan Kuya Omer. Ayan nga pala yung sinasabi nila idol na niluluto na hindi mo natitikman.
Mera.
At tumayo na nga si Kuya Omer, sabi niya okay na, luto na mga idol. At dyan nga mga idol ay tapos na namin ang unang dump truck. Bali maghihintay na naman kami ng pangalawang dump truck dyan mga idol. Ingat nga pala sa'yo manong driver ng dump truck. Ayan nga pala si Katuro mga idol, pison nga po pala yung ino-operate niya.
Nya.
Tingnan mo naman idol, sobrang napakasipag din na operator yan idol. At dyan nga ay wala nang laman yung paver mga idol, tamang tayo na lang kami dyan sa gitli-gitli. Ayan naman si Foreman mga idol, tamang tayo lang sa gitli. Ayan naman yung napakagwapo kong insan, si Insan Loloy mga idol. Ayan naman si Insan Jobert, tas si Insan Alfred, tas si Insan Angus mga idol. At ayan naman si Insan Denden, operator ng paver mga idol. At ayan na naman si Angus. Talagang napakasipag mga idol, hindi pa yan nagpapahinga ah. Ayan nga pala yung pinupusitsit niya sa pison idol, langis po yan para hindi po kumapit yung espalto, para hindi po masira. At ayan na naman si Katuro mga idol, pakaway-kaway pa. Sige, banat lang Angus. Hayaan mo kasin Angus, malapit na tayong umuwi, hindi na malalaylay. Talaga namang maghanda ka pag uwi mo kasin, talagang pangmalakasang bimbangan ang gagawin sa'yo. Biro lang mga idol, talagang napakasipag yan mga idol, pero nai-spaghetti yam yam yan palagi. At habang naglalakad kami nila Insan Alfred at si Big Man namin mga idol, biglang lumiko si Big Man at napatingin siya sa akin mga idol. Talaga yung tawa niya, alam ko na yung pupuntahan. Magtatanim siguro ng luya to mga idol. At dyan nga ay dali-dali tinignan ni Insan Ben yung niluluto ni Kuya Omer mga idol. Talagang napakakunat tong niluluto ni Kuya Omer, talagang hindi pa luto mga idol. Ang tigas-tigas pa. Kaya pala matagal maluto idol, wala palang apoy. At basa rin pala yung kahoy mga idol kasi umulan po kagabi. Dito ko na po tatapusin ng aking vlog mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Like, share and follow po mga idol. Maraming salamat po.